Hold up.
So, magandang araw mga kabukid. So panibagong araw na naman natin. So ngayon nga is ipapakita na ko sa inyo yung mga baka namin na malapit ng mga anak dito. Bali ang malapit na mga anak dito at saka yung mga buntis dito is yung si Mo at saka si Putot. So tara, pakita ko sa inyo. Mga kabukid, pag-usapan na rin natin na may mga nagtatanong kasi sa akin napunta rito. Tsaka dun meron na rin nag-comment na kung pwede nga raw bang purgahin yung mga buntis na baka nila. Tara, sagutin natin yung mga katanungan na yan. Tapusin natin yung video na ito. So ito na mga kabukid, si Putot. So ito yung isa sa mga masisipag mga anak dito na baka namin. Ayan o, kung makikita nyo, ang laki na ng tiyan niya. Ayan o. Siguro by January mga anak na ito. So hindi pa naman namamaga yung kanyang dede, pero talaga makikita nyo talagang buntis na talaga siya. Talaga pag kinapa nyo pati dito, mararamdaman nyo yung paggalaw ng kanyang anak sa tiyan. At ito nga pala si, kung naaalala nyo yung pinabulugan natin dati, si Marimar. Ayan, pakita ko sa inyo yung ginawa natin na video noon, pinabulugan natin siya. So tsaka ito na yun. Ito na yung naging, yan na yung naging resulta nung pagpapabulog natin sa may kay King. Ayan o, laki na. Bali March 3 ito nung pinanganak. And then tong isa, ito yung anak nung itim natin na si Kulit. Ayan. Bali January 8 ito nung pinanganak, halos mag-iisang taon na din. At mamaya pakita ko sa inyo yung sinundan nito, yung kalabaw naman, yung naging kaparte nga natin dito sa pag-aalaga. Mag-iisang taon na yun sa December 26. So ito, mag-iisang taon sa January 8. Yan, mga nakabitaw lang sila rito. So ito nga pala mga kabukid, si Mo. Isa ito sa mga buntis nating baka. So ang oras nga natin ngayon dito is alas 7 ng umaga. So ayan o, kung makikita nyo yung tiyan niya is malaki.
Kapag ka nga pala magtitingin kayo ng mga buntis niyong baka, so mas maganda magtingin kung umaga nyo silang titingnan. Kasi makikita nyo talaga yung iba nilang postura kapag ka sila ay buntis. So ito, huwag kayo magtuturok kapag ka ang mga baka nyo or alam nyo suspected nyo na ang mga baka nyo is buntis, huwag nyo silang tuturukan ng purga o kahit anong uri ng pampurga. Kasi syempre, ang tendency nun, kapag pinurga nyo sila, lahat ng meron sa loob ng katawan nila is lilinisin noon nung purga. So, ang mangyayari kapag ka merong anak doon sa loob ng tiyan nila is maaaring malaglag yun or mamatay yung nasa loob ng sinapupunan ng baka natin. So, ibig sabihin nun, mamamatay, lalabas yun. Masasayang yung anak niya. Kaya, kahit sino, yung mga veterinaryo, hindi talaga sila nagpupurga dun sa mga buntis na baka. So, dun naman sa mga nagtatanong kung pwede nyo silang bigyan ng vitamins. Siyempre, pwede nyo silang bigyan ng vitamins kasi magkaiba naman ng gamit yung ibibigay nyo dun sa baka. At kung bigyan nyo sila ng vitamins, meron ito may itulong sa kanila. Dito pala kay Mo, bilang ko dito sa panganganak niya is by February. Manganganak na ito, February, March, ganun. Manganganak ito. Tsaka yung si Putot kanina, yung pinakita ko sa inyo, mga ano na yun, mga by January nga, manganganak na yun. And then yung isa, yung anak na pinakita ko sa inyo kanina. Usually kasi ang ginagawa ko rito, tuwing magsusuga ako dito sa umaga sa kanila, pinakakawalan ko silang lahat para makakain sila yung mga nanay nila. Ito nga pala yung pakita ko sa inyo. Ito, malapit ko nang ihiwalay ito kasi mag-isang taon na ito eh. So para magkaroon uli ng bagong production ng anak yung nanay nito. So ang paghihiwalay ko rito sa kanila, itatali ko muna ito ng isang araw. O pagkalagay ko ng tali sa kanila, is itatali ko sila ng isang araw. And then pagkatapos nun, isi-switch ko na sila ng sunod-sunod na araw. So ibig sabihin ay tatali ko siya ng isang araw, tapos pakakawalan ko siya. Tapos kinabukasan, sa susunod na araw uli is itatali ko uli siya. Ganun. Hanggang sa masanay na siya na nakatali siya. Tapos kapag ka yung sanay na siya is itatali ko na siya ng isa't kalahating buwan. At iyon, panigurado yung nanay niyan.
Yung nanay niyan is naglalandi na. Kaya pwede na nating pabulugan uli yung nanay niyan. So ganun lang. Tsaka malaki na rin pati kasi siya. Baka makasira na rin sa may mga tanim. So yan oh. Tingnan nyo yan, pinyahan yan. So pero hindi sila napunta dyan. Kasi may bakod naman eh. So ito yung tatali natin. Ito na pala mga kabukid si Chichay, yung nanganak nung December 26. Ay pakita ko sa inyo yung anak niya. Nandito yung anak niya. Bali ito yung anak ni Chichay is ito na yung kaparte natin dito sa pag-aalaga natin sa bukid. So itong anak niya is atin na ito. So iba pa yung sinasahod natin dito sa bukid, iba pa ito para do sa sahod natin. So ito na. Pakita ko sa inyo yung anak niya. Ayan o. Ang laki na. December 26 ito nung pinanganak. Ayan o. Bali ano yan, lalaki. Bulugan. So dahil unang kaparte natin ito dito sa pag-aalaga natin ng baka is parang ang gusto ko i-keep natin siya. Or gusto ko parang ipaalaga ko dun sa biyanan ko. Kasi may mga kalabaw siya dun, kaso wala siyang bulugan. So ayan. Ayan o. Medyo malakas na rin siyang dumede kaya nilagyan ko na ng tali at pinapractice ko na siyang itali. Kasi nakakaawa na itong nanay niya kasi oh. Ang lakas niyang dumede tapos nangangayayat na yung nanay niya. Pero ganun pa man, blessed tayo kasi aabot na siya ng isang taon. So yun lang mga kabukid, happy farming. At sana ay may naitulong ako sa inyo sa panibagong video natin na ito. At naway masaya kayo sa pag-aalaga ng mga baka at iba pa sa ating kabukiran.